Eto pala yung nag-viral, oh, na daanan. <clears throat> Ay, mga guys, bundok talaga. Tapos tinabas nila para maagyan naton. Oh, ang ganda. Ayan, ah. Suabe. Ang taas. Oh, ayan. Ganda. Ginagawa pa yung daanan, mga guys. So, dating natin sa unahan. <clears throat> Need na natin bumaba kasi may truck pa. Init, no? Manaog ta di guro sa pihak ko kay may truck, oh. Oh, baba muna kasi may truck na dadaan. Ayan na. Papi Chol. Kapoy. <laughs> Kapoy na sa ano? Kapoy na sa.
Unsa man na?
Ano? Tabok ta na.
Ano na matungan man, no?
Diri ta gigilid guro to.
Ay, ay, sorry mo.
Makadayon ta, ah. Halaton ta lang. Duwa. Duwa. Yun. Tulak muna, gar. Papunta doon sa ibabaw. Ayan, robot natin. Nandiyan sa likod. Init. Ito, ganda ng lugar, oh. Yan. Angat, angat tayo, angat. Angat. Okay. Angat ang lugar. Ayan na. Oh. Ganda. Grabe yung daanan. Ang taas. Grabe. Diretso na tayo, mga gar. Ay. <laughs> So, sakay muna tayo. Pasensya. Di ako masyado makahambal, mga guys. Kasi nga, kapoy rin ba? Ubos na yung kwenta ko. Yan na. Ito pala yung daanan. Okay, so, yan. Punta dun sa ibabaw. Ang ganda. <clears throat> Taas ba? Sir, mayong aga. Agi lang ya. Ay. Mayong aga na. Agi lang. Aray, ito di ko makalapos tao. Aray. Okay. Ayan, may dadaanan tayo mga workers, mga guys. Sila yung gumagawa dito ng tawag nun, dalan. So, ay, nakita nyo. Oh, grabe pa yung lupa. <clears throat> Sobrang kapal pa ng inaagyan. So, kailangan natin dumaan dito sa gilid.
Ayun na. Oh, may backhoe pa sa ibabaw. Ay, naguba ang dalan. Ayan, oh. Ayan. Tara. Ang hirap. Madanlog. Boss Car, danlog. Ang laki. Ang buldos. Taas! Anda. Oh. <laughs> Tulak lang, par. Tulak si Boss Car.
Ay!
Huh?
Log!
<laughs> Lapit na lang daw, ah. Oh. Na. Okay. <laughs> La! Gago ka, ah. Yut! Diretso, diretso. Tumbas.
Car! Ano naman ikaw, Oscar?
<laughs>